Natin, classmate natin, Doctor Chef Compuesto, O B Gyne, suki natin dito sa page natin. Ah, kamusta, Doctor?
<laughs> Binigla na naman ako ni Doki. <laughs> Pero magandang tanghali po sa inyong lahat.
So, okay, so O B Gyne, ah, kaya tanong nyo, ang uh, very common kasi sa followers ko, usually medyo age forty pataas eh, papunta sa perimenopause, menopause, ano ba yung mga pagbabago, ah, pati rin syempre sa relation nila sa partner nila, nagbabago din eh. Ano bang tips natin as an O B, Doctor Chef?
Alright. So, pag sinabi nating, Doc, na yung perimenopause, this will be yung mga ilang taon bago talaga tayo matigilan ng regla.
Mm. Mm.
No po?
Mm.
So, because menopause naman, yung isang taon ka na talagang hindi na nagre-regla ng, ng tuloy-tuloy. So, may mga pagbabago. So, na, napapansin bilang babae, no? Actually, minsan mas maaga pa sa forty, but common, nakikita na natin mga fine lines sa mukha, ang mga wrinkles, there's dryness ng skin, nako-conscious tayo. For some women nga, nandyan yung, nako, ako rin ata, nafe-feel ko na yan. Minsan nagtithining na ang hair, no? Nagsastart yan. Kaya dapat maaga pa lang, eh, yung ating pangangalaga, no? Sa kagandahan ay inuumpisahan na. Other than that, vitamins, no? Vitamins and essential minerals, para especially for the bones. Kasi pag tayo po ay tumungtong na sa menopause, at the years after ng menopause, rumurupok po ang buto. Osteoporosis, and nandyan po, tumataas ang risk for heart disease, hypertension, and uh, other medical um, complications and diseases po.
So, paano nila malalaman na papunta na sila sa menopause at hindi lang nagloloko yung regla?
Okay.
Diba? Minsan nagloloko lang eh.
Okay. Apa.
Paano, anong mga signs na, uy, papunta na, forty, ano bang?
Mm-hmm. Tama. Doc, <laughs> ang madalas na maririnig mo, nako, ang, ang, ang babae, nagsusungit daw. So may mood changes na. 'Di ba?
Ah, nagsusungit.
Ewan ko, nung kabataan natin, di ba, yung ating sasabihin ng parents natin or ng dad natin, nako, sungit ang nanay nyo, nagme-menopause na ata. So <laughs> mood changes, madaling ma-irritate. Irritability po kung tawagan natin.
Okay.
At meron din po yung tinatawag nating temperature intolerance. Init na init. Parang ako, init na init po. Kahit, opo, ang daling magpawis.
Pawis na pawis. Palalaban ng palala ito paglapit ng fifty o iba-iba?
For some, for some, opo, Doc, it gets worse. It gets more prominent na parang, huh, talagang di ko maano yung, yung, yung Init, yung kasungitan, di po ba? And then also, syempre, pagdating sa kanilang partners, Dok, masakit na po ang pagtatalik dahil po sa vaginal dryness. At alam natin, yan po ay bunga ng kawalan na ng estrogen or pagbabawas na ng estrogen gawa ng ating mga ovaryo.
Kung may questions po kayo, tanong niyo na lang. So, paano natin masosolve to isa-isa? Let's say, yung ano mo na, yung init. Ano ba ginagawa mo sa init?
<laughs>
Aircon lang ba to? O ano bang meron bang magagawa sa heat?
Oh, magdala ng pamaypay parati, tsaka tissue paper. Well, sabi ko nga, Doc, no, uh, these are talagang mga kaakibat na simptomas dala ng pagpunta uh, natin sa edad ng pagme-menopause, no? So, while we, yung mga simple po, syempre, you try to wear loose clothing, wag na ho kayong magsusuot pa ng mga super long sleeves, makakapal, para po makatulong sa, sa paglabas ng uh, init sa katawan po.
Hangin. Oo.
Hydration is also very important.
Tubig, marami.
Opo, awas na po yung mga too much caffeine, carbonated products, sugar, sugary products na po. Awas na po yan or pwede alisin. Pero hydration, kasi good sa skin din po.
May connection ba yung pagtaba sa menopause?
Aray, <laughs> napatingin si Doc sa akin.
Hindi, oo.
Pero yes, yes naman po.
Ba, ba, bakit tumataba pag menopause?
Kasi yan yung dala na rin po kasi ng, ng well, as we age, our metabolism slows down na rin po, no? And then, yung life, overall po, Doc, yung lifestyle na rin, as we grow older, there's lesser, lesser time to exercise or even lesser motivation mag-exercise, sasabihin, natatamad.
Oo.
So, tapos, kumakain, hindi naman po sinusunog. So, yung balance po, no, sa ating diet.
So, yan. Nag-iinit, uh, menopause, tapos sa pagtatalik, dry. Ano yung controversy sa pills or sa uh, replacement ng estrogen?
Uh, hormone replacement.
Sino pwede? Sino takot sa side effect?
Mm-hmm.
Sino po pwede? Ano bang guide?
Alright.
Magulo ang guidelines eh.
Opo.
Di ba parang nakakalito?
Opo. Uh, if you remember, Doc, thirty years ago, forty years ago, parang ang hormonal replacement, yan ang ating parang uh, savior sa babae.
Oo.
Di po ba?
Lahat binibigyan.
Opo, parang, oh my God, ito ang sagot sa ating problema.
Oo. Di ba lahat pagdating, ano to, pagdating ng menopause, binibigyan na agad.
Mm-mm. Opo, opo, noon, no? So, but ngayon na, well, with uh, more research, no po, and development, natuklasan nila na long-term use din pala could have adverse effects. So, right now po, yung Mas makikinabang sa hormonal replacement are, are, are those that really suffer tremendously doon sa sa simptomas, no po, ng uh, menopause. Yung meron ho kasi talaga mas malala sila na nasisira na po yung
Ano, ano yung malala? Ano, like what? Gaano kalala yung...
yung hindi na po makaka, nakakatulog talaga sila, uh, um, na sobra init ulo, hindi na makatulog sa init ng katawan, parang nababalisa daw, minsan kahit naka-aircon, sa sinasabi nila nanggagaling sa loob, hindi ko ma...
Ah, okay. Sobra init ulo. Hmm.
Kaya disturb po yung sleep. Eh, de dagdag po yung kasungitan kasi disturb yung sleep niya. Eh, de syempre po, ang kumbaga rin, it will also, yung intimacy sa partner, ayaw.
Hmm. Oo. Oo.
<laughs>
So, ano, anong mga sample nito? Actually, without, pwede mo mention brands, wala man tayo na, ano ba yung mga sample nito? Kasi na, nalilito rin ako eh. May iba pang pills, birth control. An- ano yung pang hormonal replacement?
Well,
Like what?
okay, we we don't use the pills, doc, no?
Oo.
So, there you have the raloxifene and tibolone, no po? Yun yung, apo, no?
Ito yung dalawa pang uh, estrogen lang siya?
Um, no, no po.
O mix?
Kasi uh, sila ay hindi hindi po hindi na tay meron kasi talagang pure lang na estrogen replacement.
Oo.
But this one po, like si Ralox, si Tibolone po will be better for the menopausal symptoms. Mas maigi po siya doon sa hot flashes.
Ah...
Si raloxifene po will be better po in combating osteoporosis, no po? Dahil yun ang isang yung basta na lang, opo, opo.
Oo. So, hindi na sila talaga pure estrogen. So, parang mga bago na to.
Tinetailor na lang, doc, sa pangangailangan kasi lalo na kung hypertensive po ang isang babae or may medical complications, hindi po magandang ma-estrogen.
Ah, nagre-reseta nito, O B, ng pills.
Opo, doc.
So, ikaw madalas ka magreseta ng, ng uh, hormonal replacement?
Opo. Nang kung kinakailangan, doc.
O hindi?
But I'm more of on the preventive na. Pag sila ay forty.
So, bihira ka na magreseta nito.
Yes, in, in my practice, bibihira, doc. Medyo may agam-agam din sila eh.
Ang kinakatakot natin yung ano ba? Breast cancer, uterine cancer, ano bang mga kinakatakot?
Well, syempre po sa ating major na ovarian, breast, uterine, lahat naman po yan, no?
Ovarian, breast, may small chance.
So, yung risk factor po ba, baka, you know, there is always a risk.
Oo.
So, yun ang kinakatakot po natin.
Pero yung contraceptive pills, okay lang sa inyo yun. Iba yun.
Not, not for, iba po, not for the menopause.
Iba yun. Let's say sa mga bata, mas bata, iba yung issue doon.
Yes. Opo. Opo.
Iba naman issue dito sa...
So, yes, yes, doc. So, if it's warranted, kung ano po yung condition ng pasyente, like kunyari, po, P C O S, polycystic, pwede po yung pills.
Oo. Yung sa vaginal dryness, sa pagtatalik na nasusugat, merong estrogen cream, di ba?
Mm-hmm. Mm-mm. Opo, but,
Mas safe ba yon o hindi?
so, kung, kung Ko-compare nyo po, at least po yung mga cream, no? At meron pong tablet na ini-insert.
Tablet.
Localized, opo, no po, suppose, vaginal suppose, uh, tablet.
Okay.
And yun po, at least localized. No po, doon siya magmo-moisturize sa epithelium, sa vagina, sa cervix.
Mm-hmm. Oo.
Kasi kumpara naman po sa iinumin, iba po yun.
Mas safe yun.
Mas may ano po yun, yung margin of safety po niya ay mas mataas.
Gaano katagal iniinom yung, ah, nilalagay yung mga estrogen creams sa mga, how long do they use it?
Alright. So, ang rec... Okay, Doc. So, may recommendation po. So, yung kunyari, meron doon na yung intensive phase, maglalagay po kada gabi, every night for two weeks. After nun po, kasi mararamdaman na yung effect niyang maganda eh.
Oo.
So, pwede na lang din i-adjust. Either isa o dalawang beses po sa isang linggo. Minsan po, opo, opo.
Ah, one to two times a week. Tuloy-tuloy for how long?
Well, as long as na feel niya, opo, na feel niya na may benefit pa sa kanya.
They want it. Walang, pag nilagay, ano ba to? Suppository, creams, ano mga pangalan?
Maliit na
Mga Ovestin?
Vagifem. Vagifem po yung meron natin dito.
Vagifem. Oo. So, pag, pag nil... Fluomizin. Marami tayong doktor dito eh. May mga O B as well.
Mm-mm. Tawagin nga kaya to si Doctor ano, Je.
Call a friend. Eh, dito ka, magpo ka dito.
Oo, oo, tawagin po natin dito si Doctor Geraldine Puruganan.
Ayaw eh, kasi may hika kanina eh.
Oh.
Oh, not one, but twice.
<laughs>
Twice. Actually, four times. Eh, di, di, dito sa likod na lang.
Yon.
Dito sa baba.
Sorry, mainit.
Di tayo mag... Kasi me, me, medyo payat tayo ngayon eh.
Sige, para masubunutan.
<laughs>
Yan. Oo, mas dadami ang views natin. So, paano naman, oh, yes, Doktora Je Puruganan, O B din, O B one, O B two, si Doc Liz lang din ng O B. So, sabi ko nga, yung cream eh, uh, maganda yun, di ba nilalagay kasi nagsusugat. And, uh, ano nga sabi mo, Je? Yung mga,
Fluomizin, may mga parang antiseptic lang na not necessarily antibiotics para ma, ma umayos yung ano, mag-ilog.
oo, oo, oo. Pagdating doon sa mga, pagdating doon sa, let's say, kumukulubot doon sa skin natin, iba na yon. Derma na yun. O may tulong din tong mga creams na, o,
Der, mas, mas, mas gamay na po, Dok, ng derma yan. Ano po?
ah, doon lang kayo sa private part.
Apo.
Ano bang kumulubot?
Marami kumukulubot sa mga, sa mukha, sa mga...
<laughs> Eto, Hen, hikain ka na naman.
Hindi, talaga naman kumukulubot eh. So, pwede rin ipahid yung mga...
Opo. Well, ang importante po, para mas hindi maging pronounce ay maglagay ng sunscreen.
Okay, okay.
Di po ba? At ang hindi tayo magkaroon ng mga sunspots.
Yes, yes.
Eh, di, pa, ano din yan, kasi gaganyan ka, gaganyan ka, mag-shades, magpayong,
Yes.
Oo.
para hindi kukunot po ang mga noo at lalong lalalim ang mga kulubot.
Oo. Oo.
Sunblock.
Sunblock nga.
Meron mga nagko-comment, pag nag-i-injectable ba dati, hindi maganda pag nag-menopause na, mas mainitin daw ulo.
Hindi, hindi naman po.
Kwento sa barangay.
Mm-hmm. Ah, hindi naman po. Dahil, il, opo, tsaka,
Wala, walang connection. Marami sila sinisisi sa sa mga pills eh, sa mga na-injectable kasi dati o ano.
mm-mm. <laughs> Hindi naman, no? Baka masung...
Panandalian lang yon.
<laughs> Baka masungit na siya talaga. <laughs>
Masungit, masungit lang.
Oo, kailangan, kailangan maganda lang ang aura mo.
May angking kasungitan siguro.
<laughs> Opo.
So, bukod dito, anong vitamins ang nirereseta sa... Dapat ba forty o fifty ang reseta nito? Calcium? Ano, anong nirereseta nyo sa pag-menopause na ang babae?
Go.
Multi ba?
Yeah.
Ikaw na yan.
Ikaw na.
<laughs> Multivitamin, definitely calcium po with vitamin D.
Cal- any.
Meron din po tayo dyan vitamin,
D three.
Calcium.
yes, calcium with vitamin D three.
Parang mga, ano to, caltrate.
Caltrate Advanced, woohoo!
Ano pa?
Meron din po dyan yung ano, uh, Calvin
Calciumade.
Ako wala.
Plus, Calvin Plus.
Kasama bang brand name dito?
And for osteoporosis, osteoporosis, yung mga alendronic po, very
Hindi ko magbigay ng brand name yung mga kasama ko.
Yeah.
effective, Bondros.
Ah, pwede ba yun?
Para hindi mag-osteoporosis.
Yes,
Oo.
Hindi ba masyado matapang yun?
Doki. Hindi po, Doc. Yan ang may lecture recently.
Sigurado ka? Safe na?
Opo. Kasi once a week lang po.
Ako mas maingat eh. Once a week.
Once a week lang ang bigay sa Bondros for six months.
Yes.
Yes! Ah!
Weekly lang.
Oh, di ba makapag-Bondros? Bili-bili po kayo.
Pero, pero alam ko may possible din side effect, di ba?
Cover na senior.
Tsaka parang yung pag-inom niya, parang may kailangan, o may mga precautions sa pag-inom eh.
Ang precautions po, puno ang lang ang tiyan.
Oo.
Puno, puno, may pagkain, busog.
Busog. Walang laman na dyan. Walang laman na dyan.
Hoy, hindi po busog.
Umaga. Awi na to.
Wag hihiga, wag hihiga for thirty minutes, di po ba?
Oo. Oo.
So, mm-mm.
Napapa-question tayo nito. Dalawa, eh, mga doktor pag nag-uusap, nag-argue eh.
Mm-mm.
<laughs> Nag-argue.
Magsasabo na tayo na mama.
Sasabo na tanong.
Uh, so,
So, eh, hindi, mga close friend eh, at best friend.
uh-uh.
So, uh, sino binibigyan nitong uh, para sa bone?
Okay. So, yung meron na pong findings on bone scan or kahit bone screening po, osteopenic to osteoporotic.
Ano nga pangalan nito ulit? Al
Bondros, alendronic acid, seventy milligrams, once a week.
Alendronic. Isang, isang klase pa lang.
At murang-mura, Dok.
I, tablet. Dati mahal to, di ba?
Tablet po. Opo. eighty pesos, once a week. Oh.
So, meron na siyang multivitamins, may calcium pa siya.
Opo, vitamin E.
Tapos, itong alen...
Vitamin E. O kasi di ba sinasabi maganda yan for skin, antioxidant.
Vitamin E. Alam ko kulang pa ang medical studies ng vitamin E. Pero wala naman kung gusto gumanda.
True.
So, eh, so ikaw personally, anong tinetake mo?
Vitamin C. Ah, Bondros. Ay, tapos calcium. Calcium. Multi ay, vodka. Grabe ka. Mali yan. Multi, masisira talaga tayo dito.
Masisira daw. Masisira tong F B Live natin.
So, calcium. Calcium multivitamins.
Ay, nako.
Mm-mm. Vitamin E.
Oh, ilinaw yung tunay at bira, may nagsabi, bod, vodka daw iniinom mo eh.
Mm-mm. Hindi po totoo yan.
Bawal alak, di ba?
Di po, hindi po tayo nainom.
Nakakakulubot.
Yes. Kailangan inga. Oo. Mm, di po ba? So, multivitamin. Siyempre po, kung tayo ay may, we lead stressful lives, di po ba?
Yeah.
Baka meron mga, mga in, maraming inalagaan para may panlaban po sa sakit.
Ito ka, Lisa, sa likod.
We need all the antioxidants. Kasama po dyan, like I said, calcium, vitamin D three, then you have vitamin C. Napakahalaga po ng vitamin C. Di, yes, Doc.
So, lahat to tinitake mo?
At collagen. <laughs> Oh, wala naman pong ano eh, no, no approved therapeutic, pero <laughs>
No approved claim. Okay. Ito si Doc Lisa, walang iniinom eh. So, final
Potassium.
potassium.
question, Doc Lisa, sa menopause. Ano pa ang mga nakalimutan?
Okay, sa ating mga menopause women, ano ba yung tagubili ng mga O B para maiwasan lahat?
Ayun na nga, may vitamins, check-up. Anong basic check-up pala ng menopause?
Or anong lifestyle?
Okay. So for for any woman, actually po, no, for that matter, na meron na pong may karanasan na po, sexual na karanasan, ay magkaroon ng pap smear kada taon.
Anong ba? Ah, pap smear.
At isasama na po din natin dyan ang pagbabakuna laban sa H P V. Di po ba? Pinupush na po natin ulit yan dahil tumat...
H P V.
Opo, vaccine, you have your Gardasil. Di po ba? Kasi you have the Gardasil quadrivalent at yung nonavalent. Mas malawak na po, nine variants na po, no? Of uh, the cervical uh, cancer genome. So, itulak po natin yan kasi pwede pa Opo.
Yan naman nire-recommend ng gobyerno.
Yes, Doc. And then, like you said, lifestyle.
Ah, may talik, walang talik, kailangan ng vaccine. May talik, walang talik, kailangan magpa-pap smear o exempted na yung walang partner. Meron mga nagko-comment.
Hindi po. Pag sinabi niyo pong walang talik, as in absolutely, Doc, walang malawa, malayong malayo na yung kailangan, kailangan pa rin po, Doc.
Let's say, oh, malayo o abroad o single. Ah, kailangan pa rin yung pap smear for cervical cancer.
Opo, kailangan pa rin po yan.
Pareho pa rin.
Yes, Doc. Opo, kasi you, you can... You,
Eh, yung vaccine, eh, sabihin eh, wala na silang partner, hindi na kailangan.
ay, ma, hindi naman nila masabing di sila magkaroon ng bagong partner. At least protected pa rin, Doc. Kasi pwede pong yung mga si, precancerous lesions, mga sugat na maaring mag-develop into cancer later on, may protection pa rin po.
Paano kung walang budget pang check-up?
Ah, eh di pupunta na sa inyo. <laughs> Hindi po, sa health center.
Ah, uh, meron mga check-up.
Meron po tayong, opo, merong libreng konsultasyon yan.
Okay.
Mm, so, walang rason para hindi po magpa-check up. Pap smear, napakahalaga po.
Final words, Doctor Chef, dito sa first topic natin.
Alright. So, lahat po tayo ay pupunta sa chapter ng buhay nating iyan pag tayo ay tumuntong na sa forty anyos at, at pataas. Pero ang pangangalaga po, simulan na ngayon pa lang. Healthy lifestyle po, malaking bagay.
Okay. Thank you so much.
Thank you so much!
Magbabalik po kami.